Yan o. Kita nyo naman. <laughs> So, matibay yan. Garantisado. Kasi subok ko na. Hello, what's up mga kasolo? Magandang araw po sa inyong lahat. And for today's video mga kasolo, ay gagawa na natin ng chin mount para sa ating camera. Itong helmet na binili natin na si, siyempre, walang iba kundi si Bilmola. Yan. Gagawa na natin siya ng chin mount para sa ating camera. Hindi natin siya masyadong magamit dahil wala pa siyang chin mount para sa ating camera. So hindi natin mailagay. Kaya magmula nung review natin, hindi pa siya natin nagagamit. Yun, ipapakita ko ulit sa inyo kung paano ko gawa ng chin mount si Bilmola helmet. Siyempre bago natin ipagpatuloy mga kasolo, mag-intro muna tayo. So pasok intro. So ayan na mga kasolo. Gumawa muna tayo ng karton, naggunting muna tayo para sa paggawa natin ng chin mount. So sinukat natin ng ganyan. So depende yan kung anong helmet ang gamit nyo. Patan nyo lang ng ganyan, ng karton muna or papel. Yan. Siyempre pag kinat mo dito sa kabila ng ganyan, parehas na lang sila doon. So ganyan, parehas lang sila. So kung ano yung unang kinat mo dito, gayahin mo na yon para may ano ka doon sa kabila. Yan. Kasi parehas lang sila niyan. Hindi sila pwedeng magkaiba. Yan. So, kaya dalawa na yan. Ay, ganyan siya. Papakita ko sa inyo. Kasi ang gagawin natin, kasi yung ibang helmet ko pala, ibang chin mount ko, ay nakagitna talaga. As in, nakaganyan siya. Gitnang gitna. Ang problema kasi pag nakagitna yung camera, yung mismong video mo ay hindi. Kasi ito yung camera. So, yung camera mo nakagilid siya dito. So, ang kailangan kong gawin ngayon is ganyan ko siya para nakasentro dito. Nakagitna siya dito mismo. Yan. Nakatapat siyang ganon. Para yung kuha ng camera mo ay gitnang gitna. Kung mapapanood nyo yung mga ginawa kong chin mount ay gitnang gitna siya, nakaganyan. Nakagitna talaga yung camera. Ang gagawin ko naman ngayon is yung mismong lens niya, yan yung igigitna ko, hindi yung mismong camera na ganyan. So ganyan. So okay lang din yun. Basta ikat nyo lang na parehas yun, yung gagawin nyo. Para dito lang kayo mag-adjust mamaya. Dito sa may tornilyohan niya. Ipapakita ko sa inyo mamaya. Ano? So, ganyan yung gagawin natin, hindi na ganun. Kasi yan, mas maganda siyang tignan pagdating sa helmet. Pero sa kuha ng camera, medyo hindi pantay. Ano, mas maluwag sa kabila, mas ano. Basta hindi siya pantay pagdating dun sa may video. Kaya ganyan ang gagawin natin. Igitna natin dyan, pag ganun, pag ganyan, para gitna siya. Siyempre, ang gagamitin natin dyan is yung <laughs> yan, kung napanood niyo yung mga ibang video ko, ito yung pinagkatan ko. Yan, so ang gagawin natin, pwede mo iganyan yan. Ganyan. Para makat natin na maayos. Ganyan na natin.
Itong aluminum kasi makapit to sa 3M eh. Kaya ito yung ginagamit ko eh. So, sobrang kapit niya sa 3M. Hindi katulad ng mga ano, yung mga nabili kong ano, plastic lang na ano. Matibay yung plastic, oo. Pero pagdating doon na sa 3M, natatanggal. Tested ko na to eh. Sa mga helmet ko, gamit ko na yun sa long ride. Talagang sulit yung pagkagawa ko. Kaya ginagawan ko na lang. Kasi yung binibilang ko nung ano, chin mount na napakamahal. Yan. So guhitan lang natin ng ganyan. Alam nyo, yung isang ganito, marami nang nagagawa eh. Yun. Yan oh, di ba? <laughs> Siyempre, itong isa naman dito. Mas madali siyang ikat pag may ganyan kasi. Yan. Yan. So, ikakat na natin yan. Yan, dapat lang may gamit talaga kayo. Yung ganito. Kinakalawang na oh, dahil tagal ko na rin hindi nagamit. Yun, sa wakas. Yan. Yan, at pagkatapos mong ikat, ganituhin mo muna para matanggal yung mga matutulis na part. Kung wala ka namang ganito, pwede namang liha. Kasi mamaya, lilihain din natin lahat yan. Yan, so lihain na natin. Yung ganyan lang, wala na siyang tulis or gaspang. Yan, oh, wala na. Kahit iganon mo.
So ito, nalihan na natin siya. Ano, next na step natin is yan. Sisiguraduhin natin ano, lalapat siya dito lang buo. Mano-mano lang ito. So ilalapat natin. So ayan, ayos na natin ang pagkakalapat niya dito magkabila. At syempre next ito naman, papantayin na natin dito. Tapos bubutasan natin para sa kabitan ng ano, ng camera ano. So itong pag ganito medyo mabusisi lang siya. Pag matyaga ka, kayang-kaya mo rin. Ganyan lang. Yan, kung mapapansin nyo, hindi siya pantay dito dahil nga hindi natin isisentro yung mismong camera. Ang isisentro natin ay yung mismong lens. Kaya ganyan, yung katulad ng sinasabi ko kanina, ano. Kaya medyo mas ano to, mas mahaba itong ganito nito. Para gumitna yung lens natin, hindi yung mismong camera. So makikita nyo mamaya. Yan. So kailangan mong pagpantayin na ganyan. Tapos kumuha ka ng ganito. Siyempre, importante ito. Tsaka mo susukatin dito. Yan. Dapat yan pantay na ganyan. Igitna natin yan. Yan. Siyempre, tsaka natin mamarkahan yan. Kasi dito natin yan bubutasan. So, yan. Dito natin yan bubutasan. Siyempre, bubutasan muna natin bago natin ikat dyan. Pag ganon. Yan. Butasan muna natin. Yan. Madali lang naman butasan to kasi aluminum lang naman. Yun, sakto. Itong isa naman. Yun. Yun. So, ayan, butas na siya, ano. Siguraduhin mo lang na magkatapat yung butas niya. Next, ikakat na natin yan. Dito. Yan. Yan, ang purpose niyan, ba't mo kinakat? Para mapihit mong ganon yung camera mo. So, yan, kulang pa. So, kailangan pa nating bawasan.
Iyo. Lagay mo ulit. I-try mo kung napipihit mo na siyang ganun. Yan. Yan ang purpose niyan, para may ganun mo. Para may galaw mo na ganun yung camera mo. Tapos linisan mo. Madali lang gawin ito. Basta matyaga ka lang. Tapos yung isa din. So, ganun lang, kasimple. At next dito is, hindi pala ganyan yung ano niya, no? Dapat ito pala, nakaganyan pala yun. Lalagyan mo na lang ng ano dun sa gitna, ng tapal. Ako kasi nagkakat ako ng yung mga extra ko or nasirang ganito. Yun yung nilalagay ko dun. Tapos ginaganyan ko at tinatanggal ko yung nut. Tapos nilalagay ko dyan. Yan, makikita nyo mamaya. Yan. So next step natin ay lilinisan natin dito. Punasan mo lang yan, alcohol, ganyan. Tapos lagyan mo na siya ng 3M. Tsaka natin pipinturahan. Ano? So ayan, ano, medyo lihain muna natin ng konti. Dahil kahit nalihan na natin. Just to make sure na kapit na kapit yung ano natin, adhesive natin na ilalagay. Yan, so next, ito yung gagamitin natin kasi ito yung makapit eh. Medyo pricey lang, pero makapit talaga to. Eh, kunti na, kung makikita nyo, kunti na lang oh. Kasi yan yung mga ginagamit ko dun sa mga ginagawa kong ganito. Lagyan na natin. Yan, kung mapapansin nyo, kaya mas maganda to dahil mas maraming ano, nakalapat na pandikit, ano, kaya maganda siya, kaya makapit. Yan, lapatan mo lang lahat yan. Yan, ano, ganyan lang. Yan. Oh, di ba? Yan. Once na idikit mo na, kapit na kapit na yan eh. Yan. Yan. Gupitin mo lang yung mga sumobra, ano. Yan. Yan. Oh, di ba? Napakadali lang. Siyempre, next, pipinturahan na natin to. Yan. Unahin natin ay yung primer. Yan. Katapos ng primer, patuyuin mo lang yan ng maayos. Tsaka natin pinturahan yung gusto nating kulay. Eh, sa akin, black yung gusto ko, yung gloss black. Para match siya dun sa may black na didikitan natin. So, patuyuin lang natin yan. Yan. At dahil mabilis lang naman matuyo to, pipinturahan na natin ng itim.
Yan, tapos na. So, patutuyan na lang ulit natin bago natin ikabit sa helmet. So, ayan guys, okay na siya, ano. At kinabit na natin to ganyan. Dinagyan ko lang siya ng ano doon sa gitna. Yan, oh, para may laman doon sa gitna. Kailangan mo na siyang ikabit na ganyan, buuin, bago mo idikit sa helmet. Ayan na siya, ano. So, ididikit na natin to sa ating helmet. Basta bago mo idikit, ganyan mo muna para alam mo yung layo nitong ganito niya. Para sukat talaga. So, ayan na yung ating helmet. Diba? Ganyan lang. Kailangan mo lang siyang ikabit muna to bago mo idikit na ganyan para sakto siya. Yan. Ano pa tong si Tofu? Ayaw niyang umalis. <laughs> Ano ba yan? Yan, so didikit na natin to. Kasi once na nadikit to, mahirap nang i-adjust. Siyempre, bago nyo pala idikit yan, dapat malinis to. Yan. So, mahirap na matanggal to. Dikit na dikit na yan. Yan, makikita nyo naman, oh. Hindi ko masyadong inaayos yan. Dapat pisil mo yan na mabuti. Para dumikit lahat yung adhesive. Quality to guys. Sobrang dikit nito. Yan, di ba? Madali lang eh, ganun-ganon. Yan. Siguraduhin nyo lang na lapat na lapat siya. Try natin ikabit tong camera natin, syempre. So, ayan na siya. Ang ganda. Kung mapapansin nyo, gumitna na yung ano, yung kanyang lens. Ayan, oh. So, mas maganda na yung kuha natin ngayon dito. Kasi gumitna na yung lens niya. Yan, di ba? Kaya ganito yung design niya. Yun yung purpose nun. Kaya mas mahaba to compare dito. Kasi ang purpose nun, para gumitna yung lens doon sa ating helmet. Hindi yung mismong camera. Kung mapapansin nyo, lapat na lapat yung adhesive niya. Ayan. Di ba? Ayan, dapat ganyan. Kaya mas maganda yan para walang hangin na ano dito. Para sa sarado. Yan, oh. <laughs> Ang ganda. Ayan na yung gawa natin na chin mount para sa ating GoPro. So, ayan na kasolo yung gawa nating chin mount, ano. Ayan. Siguraduhin mo lang dapat na lapat na lapat yan, no? Diba? Para matibay yung pagkakabit. Yan, no?
Lapat na lapat yan. Siyempre sa kabila, lapat na lapat din yan. Ayan. Ayan na po yung gawa natin. Mas maganda po yung ganito para sa akin na compare yung ganito na chin mount. Kasi itong strap niya ganito, kailangan mong ipasok dito papunta sa loob para maikabit mo siya. So pag ganon, napapasok siya ng hangin. Kaya pag tumatakbo ka na medyo mabilis, maingay siya. Ano, so mas maganda yung ganito. O, ayan, okay na. Itong ano, ganyan lang po ang paggawa ng chin mount. Yan, napakasimple lang. At ready to ano na naman to ride na naman tong helmet natin na Bilmola. Yan, sigurado to na kapit na kapit. Tingnan nyo ah. Yan oh. Kita nyo naman. <laughs> So, matibay yan. Garantisado. Kasi subok ko na. Yan po ang ating helmet na ginawa natin ng chin mount. So, yan, pag gusto nyo gumawa kasolo, sigurado kaya nyo. So, ayan. So, hanggang dito na lang mga kasolo, ano, itong video natin. At yan, pinakita ko lang kung paano ako gumagawa ng ating chin mount na siguradong matibay. Yan, at maraming salamat po sa mga natiling sumusubaybay sa ating channel, ano. At yung mga hindi pa nakasubscribe dyan, pa-subscribe naman po itong ating YouTube channel at pa-follow na rin po ang ating Facebook page na Boy Solohista din. Ayan po. At pa-follow na lang po. Yan, subscribe itong YouTube ko. Like, share, comment na rin po para alam ko kung taga saan kayo, sino kayo, ano, para ma-shoutout ko po kayo sa mga next na video natin. So, maraming salamat po. Ingat po tayo lagi. Stay safe, ride safe. God bless po sa ating lahat. Magandang araw po. Ciao. Peace out.